Hello ka-senior! Kumusta ang umaga mo? Kung ang pangarap mo ay tumanda ng malusog, masigla at mapayapa, nandito ka sa tamang lugar. Dito sa Ka-Senior Health Tips, mission namin na tulungan kang alagaan ang puso, isipan at katawan para sa mas mahaba, mas magaan, at mas masayang buhay. Gusto mo bang umabot ng siyamnapung taong gulang na malusog, masigla, at malinaw pa ang isipan? Marami ang iniisip na pagtanda ay katumbas ng sakit, gamot at paghihirap. Pero alam mo ba? May mga seniors na umaabot ng siyamnapu, siyamnapu't lima, kahit isandaang taong gulang. At hindi lang sila buhay, masigla pa. Ano ang sikreto nila? Sa video na ito, ibibigay namin ang pitong simpleng morning habits ng mga taong umaabot ng siyamnapu pataas na taon. At ang habit number four, tatlumpung segundo lang gawin, pero napakalakas ng epekto sa puso, baga at utak. Ang maganda dito, hindi kailangan ng mamahaling supplements, hindi kailangan ng special diet, hindi kailangan ng gym equipment. Kailangan mo lang baguhin ang paraan ng pagsisimula mo ng araw. Habit number one, uminom ng maligamgam na tubig sa paggising. Pagkabangon, huwag muna kape. Isang baso muna ng maligamgam na tubig para gisingin ang bituka at tutunan ang digestion at ilabas ang toxins na naiipon habang natutulog. Maraming siyam na pung taong gulang ang nagsisimula ng araw sa tubig, hindi sa gamot. Habit number two, buksan ang bintana at huminga ng malalim. Pag-angat ng kurtina at pagpasok ng liwanag ng umaga, nag-a-activate ang utak at mood hormones ng tao. Inhale four seconds, exhale six seconds, five repeats. Ito ay nakakatulong sa malinaw na pag-iisip at mahinahong pakiramdam buong araw. Habit number three, mag-inat ng dalawa hanggang limang minuto. Hindi kailangang matindi ang exercise. Simple lang, igalaw ang balikat, leeg, likod, kamay, at tuhod. Ang mga taong umaabot ng siyamnapu pataas ay hindi nagsisimula ang araw ng nakaupo agad. Pinapaikot muna nila ang dugo at pinapainit ang joints. Habit number four, thirty second warm salt gargle. Ito ang malakas ang epekto. Magmumog ng maligamgam na tubig na may kaunting asin sa loob ng tatlumpung segundo. Bakit? Pinapatay nito ang bad bacteria sa bibig at lalamunan.
Pinapababa ang pamamaga at nakakatulong sa pag-iwas sa sipon, flu at ubo. Kahit doctors sa Japan, Taiwan at Korea, daily routine ito. Habit number five. Maglakad ng kahit sampung minuto sa umaga. Kung kaya sa labas, mas maganda. Kung hindi, kahit paikot sa bahay. Ang sampung minuto kada araw ay may epekto sa malusog na puso, mas malakas na baga, mas maayos na tulog mamayang gabi. Hindi kailangang mabilis. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy. Habit number six. Kain ng magaan at natural na agahan. Hindi kailangan marami. Pumili ng isa sa mga ito. Oatmeal, itlog, kamote. Ang mga nagtatagal ng malusog hanggang siyamnapu plus ay hindi nag-o-overeat sa umaga. Simple, natural, sapat. Habit number seven. Magpasalamat. Yes, simple lang. Umupo sandali, ipikit ang mga mata at sabihing, salamat sa araw na ito. Napag-alaman sa pag-aaral na ang pagpasalamat sa umaga ay nagpapalakas sa utak laban sa lungkot, stress, at takot. Ang payapang puso, mas mahaba ang buhay. Ka-senior, tandaan mo, hindi mahalaga kung ilang taon ka na. Ang mahalaga ay paano mo inaalagaan ang sarili mo ngayon. Kung gusto mo pang matuto ng simpleng paraan upang panatilihing malakas ang puso, malinaw ang isipan, at masaya ang pamumuhay, i-like mo ang video na ito, i-share sa kapwa ka-senior, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Ka-Senior Health Tips. Kasama mo kami araw-araw para sa mas mahaba, mas magaan, at mas masayang buhay. Hanggang sa muli, ingat po tayo lagi at God bless.